Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Kumusta sa mga bumabiyahe? At syempre, salamat po sa lahat ng ating mga taga-subaybay gamit po ang radyo sa iba't ibang mga estasyon, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, at syempre ang mga gumagamit po ng mga streaming platforms, hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa ibang mga bansa. Salamat po. At sa atin hong pag-aaral sa pagkakataong ito, patuloy tayo sa topic na perseverance in the midst of suffering. Yung konsepto po ng suffering ay napakalawak, no? Kagaya po ng ating natalakay, may mga suffering kasi na self-inflicted eh. Ibig sabihin, ginusto natin, so later on tayo nagdurusa, hindi ba? Sabi nga sa Proverbs 14 verse 12, there is a way that seems right to a man, but in the end it leads to death. Merong landas na parang tama, tila tama. So, kagaya po ng ating natalakay ng nakalipas, eh, bakit nga ba parang tama o tila tama ang isang bagay? At ilan po sa ating mga napag-aralan ay ang mga sumusunod. Paminsan po, <laughs> dahil hindi natin alam yung pamantayan. Pag hindi ho tayo nagbabasa ng Bible, eh wala ho tayong idea. Ano ba yung tama sa mali? Di ho ba? Para bang nagkakaroon ng kalituhan at paminsan po, dahil hindi ka maalam sa tama at mali, eh malaki talaga ang tsansa na mapili mo yung mali. Pangalawa, dahil pag tiningnan po natin ang reaksyon natin sa isang bagay, minsan po masaya tayo eh, di ba? Yung bang nandun yung masaya ka naman doon sa gusto mong gawin. So, paminsan, ginagamit natin yung kasiyahan natin bilang basihan ng ating kapasyahan. Hindi naman po palaging masama, no, na mag-decide tayo base kung saan tayo masaya. Pero gusto nga nating linawin, dahil tayo po ay makasalanan, meron tayong sinful nature. Tandaan niyo po ito, because of that sinful nature, meron tayo palaging tendency na yung bagay na hindi tama, eh masaya tayo ron. Kaya hindi ba may mga pagkakataon, masaya ka ngayon, later on, pinagsisisihan mo.
May mga bagay na gustong-gusto mo, ikaw yung wala namang pumilit sa'yo, minsan pinaglaban mo pa nga. Tapos bandang huli, ayaw mo pala o kaya hindi mo na gusto. O may mga pagkakataon din naman na marahil po masaya ka pero malungkot ang Diyos, o kaya masaya ka pero nakakaapekto naman negatively sa buhay ng ibang tao. So ibig sabihin, yung kasiyahan, mag-ingat po tayo dyan dahil hindi naman po yan ang layunin eh. At pag-aware po tayo na tayo ay may sinful nature, then maging sa ating mga decision making, magiging napakaingat po natin. Kaya hindi ho tama na sundin mo kung saan ka masaya kasi nga makasalanan tayo. Marunong tayo maging masaya sa maling bagay. Ano po? And then, nandyan pa yung katotohanan na paminsan, gaya lang tayo ng gaya. Di ba? Kung anong ginagawa ng iba, anong desisyon nila, ano yung uso. So akala natin dahil ginagawa ng marami, akala natin dahil sa karamihan po ganun ang desisyon, para bang ganun na rin ang direksyon ng ating mga kapasyahan. Pero kagaya po ng ating natutunan, hindi po sa lahat ng pagkakataon yung ginagawa ng marami, yun po ang tama. Kaya nga, sabi dun sa Proverbs chapter 3, di ba? Verse 5 to 7, trust in the Lord with all your heart, do not depend on your own understanding. Kasi minsan yan ang nagpapahamak eh. Sinful, very limited yung ating understanding. So many times, ito po ay pwedeng malinlang sa paggawa ng mga kapasyahang hindi tama. So bottom line, in relation to suffering, maaaring ginusto mo pa ang isang bagay na ngayon ay pinagdurusahan mo. Maaaring yung isang bagay na dati-rati ho ay okay na okay para sa'yo, pinili mo, pinaglaban mo, only to find out later on na ito pala ay magdadala ng dalamhati o suffering para sa'yo. So, isa po sa ating nasimulan itong nakalipas, kailangan pala nating ma-identify ano ba yung cause ng ating suffering para maintindihan natin paano tayo tutugon. Kasi bilang mananampalataya, paminsan po naging Kristiyano tayo, pero yung perspective natin sa suffering, yung response natin sa suffering ay hindi pa po umaayon sa kalooban ng Diyos. Kaya kailangan nating aralin eh. Kailangan nating unawain, malaman anong kalooban ng Panginoon para sa ganoon yung ating tugon sa suffering ay umayon sa nais ng Panginoon. So, Sa Bible po, maraming klase ng suffering. Iba-iba. Sabi nga natin, nandyan po yung spiritual, physical, emotional, and even societal. Ngayon, ang bawat isa sa mga ito, they serve a different purpose. And syempre, dahil may layunin po yan, iba-iba rin yung cause o pinagmulan. At obviously, yung outcome, iba-iba rin ho. Depende sa ano ba yung magiging tugon natin dito. Kaya ho yung discernment to know ano ba yung pinagmulan, bakit ba ako nagdurusa, napakahalaga niyan, at yung humility to respond accordingly so that we can have the right results. So, isa sa natalakay natin, yung suffering as a result of sin. Minsan po, masyadong generic ang treatment natin sa suffering. Madalas nating marinig yung mga sinasabing pagka na may suffering, eh ano daw, more faith, di ho ba? O kaya ay magpakatibay ka lang, okay? Well, sa totoo lang po, hindi po mali yung ganong klase ng payo. Pero hindi po natin pwedeng sabihin na palaging tama. Okay, linawin natin ha, at huwag niyo po sanang makuha sa maling paraan itong aking sasabihin. Kasi kung ang suffering po ay resulta ng kasalanan, ibig sabihin consequence, eh hindi solusyon dyan yung magpakatatag ka lang. Ang solusyon po dyan is repentance. Di ba? Kasi kailangan malaman mo consequence pala yan. May kasalanan kang ginawa, sinabi ng Panginoon, huwag, hindi pwede, bawal, talikuran, pagsisihan. Eh, kahit po magkaroon ka ng stronger faith, kung mali ang iyong tugon sa hinihingi, di ho ba, hindi mo mararanasan yung desired outcome na nais ng Panginoon. Kaya po, merong mga suffering na direct result ng disobedience. So, dapat po maintindihan natin that when we sin, we face the natural consequences of sin. So, ang kailangan po rito ay magsisi tayo sa ating kasalanan at hindi rin po ibig sabihin nito na nagsisi ka nga, eh automatic nakakancel yung mga consequences. There are times na talagang darating yung consequence, di po ba? Pero may mga pagkakataon, we will be spared from the consequence. But the bottom line is, kung ang pinanggagalingan ng suffering ay kasalanan, it's a consequential suffering. So, ang kailangan pong tugon dyan ay repentance. Okay, number two, suffering as discipline from God. Okay? Very much related dun sa una, pero may malaking kaibahan po.
Sa Hebrews chapter 12, sinasabi po sa atin, the Lord disciplines the one He loves. You can find that in verse 6 and then onwards. Pinapaliwanag sa atin doon na yung disiplina ay produkto ng pag-ibig. Alam niyo po, siguro naman lahat tayo nakaranas ng form ng discipline. At kakaiba ito, no? It has to truly be explained kasi ang totoo po, sa karanasan natin ng discipline, oftentimes, nasanay po tayo na ang expression ng love ay provision, protection, and then bigla ngayon ay maaaring nandyan po ang deprivation o kaya may mga times po na tayo ay nagkakaroon ng mga consequences. So it's a very unfamiliar experience to many, lalong-lalo na kung nasanay ka na pag sinabing mahal, automatic nasa isip, provision o kaya protection. Tapos ngayon, makikita natin kung sa Tagalog pa nga nasanay tayo pag sinabing mahal, pinagpapala, ngayon naman sinasabi mahal, pero pinapalo. Pero ang sabi ng Panginoon, because you are His legitimate child, you will be disciplined. And because the Lord loves you, you will be disciplined. So ang ibig sabihin po nito, pag hindi natin tinalikuran yung disobedient ways, yung intensity ng discipline, mag-i-increase yan. Paminsan po sa pagpapalaki ng anak, kung kayo po ay may mga anak, alam niyo ho ito eh. Hindi ba paminsan pagka hindi pa nagagawa, parang gagawin pa lang, you give a warning. O anak, huwag. Tapos paminsan po, pag nagawa, you give your correction. At paminsan, pag paulit-ulit, yung intensity ng discipline, patindi ng patindi. Bakit po? Kasi alam mo na hindi makakabuti sa kanya yung landas na tinatahak niya. In other words, this may be a temporary, hopefully, no, temporary pain na ma-experience mo during the discipline period that will yield improvement later on. Pero pag hindi ka po nakinig doon sa discipline, ang mangyayari po, yung pain will increase. Bakit? Kasi dinidisiplina ka ng Panginoon, dagdag mo pa yung consequence ng mga bagay na ginagawa mo. Di ho ba? So nadodoble eh. May consequence yung mali na patuloy mong ginagawa, but at the same time, you also experience the pain of discipline. So, yun po ang nangyayari doon. Kaya gusto ko yung sinabi ng isang author about the shepherd's staff. Di ba yung shepherd's staff, meron pong parang ano yan eh, parang hook sa mga picture, nakikita natin yan. Ano? Sabi niya, yung staff na yan, the rod and the staff, it's used to protect the sheep from wild animals, Maaaring sumila doon po sa tupa or to protect the sheep from itself. Kasi may mga times po talagang stubborn yung sheep eh. Kaya nga yan ang ginamit na description sa atin eh. Yung bang alam na natin hindi tama o kaya naman hindi tayo, wala tayong alintana doon sa panganib. So talagang itinutuwid, ibinabalik tayo. So the discipline itself may be painful. Gusto ko ho yung sinabi ng Hebrews chapter 12 verse 11. Para po sa mga nakakaranas ng ganitong suffering, I hope you take this to heart. Ano? Sabi po ng Hebrews 12:11, "No discipline is enjoyable while it is happening. It is painful. But afterward, there will be peaceful harvest of right living for those who are trained in this way." So tingnan niyo yung sinasabi, no? Hindi ka nag-e-enjoy habang ito ay nangyayari. Masakit. Pero pagkatapos po nito, ay meron pong harvest. No? Alam naman natin yung harvest, aanihin, kumbaga sa pagtatanim, nahihirapan ka ngayon habang nagtatanim, di ba? Binubungkal mo ang lupa, didilig, tatanim, the hard work, okay? Ay nandyan. Pero ang sabi niya, merong harvest, but you are looking forward to better days ahead because you will benefit from the experience. Yan pong ibig sabihin ng discipline. Ano? Nahihirapan ka ngayon, pero tumatanaw ka sa mas mainam na ibubunga ng iyong mga pinagdadaanan, hindi po katulad nung nagpapatuloy ka sa disobedience. Bakit? Eh, kakaiba yun eh. The more you continue in disobedience, wala ka nang tinatanaw na improvement, kundi consequence ng iyong mga kasalanan. Kaya po napakaganda eh. Nakikita ng Panginoon, pag hindi mo inayos yan, pag hindi ka nagpakatino, pag hindi ka nagbago, pag hindi mo tinalikuran yan, pag hindi mo pinagsisihan yan, the discipline will only intensify and the consequences of sinful behavior will be experienced. Yan ang nakapakasakit dyan. Kaya nga, kung tutuusin po, kinakailangan natin talagang maintindihan. Baka kasi makamamaya, sabi ka ng sabi na suffering ito, suffering, general statement. Pero kung suffering yan because of God's discipline, again, yung response po rito must be, we have to forsake yung kasalanan, kagaya po ng sinabi sa Hebrews chapter 12, verse 1. Ano pong sabi ron? Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up, and let us run with endurance the race that God has set before us. Talikuran natin yung mga bagay na humahadlang sa paglago. Pagsisihan natin yung kasalanan, di ba? Kaya kasi pag hindi natin ginawa yan, talagang mapapansin mo yung Discipline will intensify. It may appear as suffering, and it is suffering, pero yung suffering na ito ay self-inflicted. May solusyon eh. Ang solusyon, pagsisihan yung kasalanan, talikuran yung hadlang. Okay? So you have suffering as a result of sin. Tinatawag nating consequential suffering. And then yung number two, suffering as discipline from God. Yung number three, suffering for righteousness' sake. We refer to this as persecution. Iba naman ho ito. So this kind of suffering happens not because of sin, but because of obedience and faithfulness to God. Okay? Ibig sabihin, habang ikaw ay nananatiling tapat, sumusunod sa ating Panginoon, ay maaaring makaranas ka po ng suffering. Bakit? Eh kasi nandyan ang mundo na uusigin ka dahil sa iyong mga pamantayan. Kaya sa Bible, makikita mo sa Hebrews 11, di ba? Yamang nasa Hebreo tayo kanina, yung tinatawag na heroes of the faith. Dumanas po sila ng mga persecutions, suffering, but not because of their disobedience, but exactly the opposite. Because of their obedience, dahil sila po ay sumunod. So, sabi sa Matthew 5:10, "Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake." So dito naman sa puntong ito, how do you respond to this? Kasi wala ka namang masamang ginawa eh. So siyempre, obviously, hindi po repentance ang solusyon dito, ang course of action. Dito po, you have to remain faithful to God. And you have to understand na yung blessing ng Panginoon nasa iyo. Hindi ka nagdurusa dahil may mali kang ginagawa. Nagdurusa ka as a result of living in a sinful world and you are remaining faithful to the Lord. So, hindi po repentance dito. Dito po is to be more faithful. You have to glorify God in the process and produce spiritual endurance. Pinalalakas tayo eh. Sa salita pa nga ni Warren Wiersbe sa kanyang aklat, ang sabi niya, dalawa eh, yung correction, itinutuwid ka, which is what we studied earlier, and then yung isa, perfection. Yung maayos ka naman, pero iaangat ka pa, palalaguin ka pa. So, yan po yon. So, just be faithful sa mga bagay na ito. Yan po yung sinasabi nating magpakatatag ka, okay, manatili kang tapat. O yan po yon. Pero yung naunang dalawa, eh, hindi ho yun ang dapat nating response. Ang response natin must be faith expressing itself through repentance, di ba? So nakita niyo po, malaki kaibahan, ano? Nagdurusa. Yung experience may be, yes, a form of suffering, pero yung cause magkaiba. So dahil iba po yung cause o pinagsimulan, yung response magkakaiba rin. And tandaan niyo po, yung response natin will determine the outcome. So kung mali yung response, you're not solving the problem. Baka mamaya, more faith ka ng more faith. Ang sabi ng Panginoon, magsisi ka na, magbago ka na, talikuran mo yan. Tapos simba ka ng simba, akala mo, ito na pala yon, okay? Sisimba naman ako, bakit ganito? Maaari, hindi masama magsimba, hindi naman masama maging tapat, pero sinasabi ko lang, baka nagtataka ka, ba't di nawawala? Eh, yung pala, tuloy-tuloy ka sa mga bagay na hindi tama. Okay? So this is suffering for righteousness' sake. And then number 4, suffering because of a fallen world. So ito po yung natural earthly suffering. Tandaan niyo po sa Bible, sinabi sa atin, nung nagkasala si Eva at Adan, di ba? Sa alabok nagmula, sa alabok din babalik, no? So yan po. Nandyan yung reality ng death, disease, and even disasters. Apektado lahat eh, di ba? Pagka bumagyo, damay-damay na lahat. Masunurin ka man o hindi, talagang pag dumating yung mga disaster na yan, disease na yan, sometimes we experience special protection, but there are other times talaga na magkakasama tayong nadadamay because we live in a fallen world. Ito naman, pinapaalala lang din sa atin na may nilulook forward tayo as believers. No? Meron tayong tinatanaw na pag-asa na yung buhay sa mundo is only temporary. Sabi nga sa 2 Corinthians 5, this is a temporary tent that we live in. Hindi tayo magtatagal dito. Sa Peter, we are only foreigners and strangers passing through. So meaning, lalo tayong nananabik sa ating permanent destination. Eh, totoo eh, no? Kasi talagang dito sa mundo po, alam mo kung tutuusin, pagka kayo po'y nagkakaedad na, at unti-unti nang halimbawa nag-deteriorate na yung eyesight, na hindi na po kayang solusyonan ng gamot, salamin, or anumang intervention, pag nag-deteriorate na yung ating pag-iisip, yung kalusugan, sometimes beyond intervention na ng medicine, para bang nakakalungkot isipin na palala na lang ba ng palala ito? So, but if you have a relationship with God, alam mo talagang ang physical na katawan is destined to eventually deteriorate. Pero ang pag-asa natin is that we look forward to better things ahead because of Christ. Kaya yung sinasabi sa atin sa 1 Corinthians 15, hindi ba? Yung katawang panlupa, manghihina, magkakasakit, mamamatay, pero papalitan siya ng katawang panglangit. So yun po eh, yung the necessity of death to transition us to a better life with the Lord. Yan po yun. Kaya Ganyan po, minsan kaya ka nagdurusa hindi dahil masama ka, kundi dahil masamang tao ang mga nasa mundong ito. At may sumpa ng kasalanan, may sumpa ang kasalanan. So at ang resulta po nito, yeah, we have death, disease, disasters, no? So again, this is not necessarily caused by personal sin, but it's caused by living in a broken, cursed world. So importante, no, na naintindihan natin, di ba? Kasi pag talagang naintindihan mo yung cause, then you would know how to respond. Kaya sabi ko nga, meron pong mga suffering na napoprolong at ang reason po doon kasi may solusyon, eh hindi mo ginagawa either because you do not know the real cause of the problem or maybe patuloy ka dun sa mali na iyong ginagawa, mali ang solusyon na iyong binibigay. So kaya minsan napoprolong. Pero dito po, if we're able to find out ano talaga yung tunay na sanhi, and then we are willing to make the necessary corrections, then we will experience the benefit. Kaya napakahalaga talaga na naiintindihan natin ano bang pinagmumulan para sa ganoon ay mabigyan po natin ng tamang tugon. And when we respond properly and accordingly, we will get the desirable results. Ano po? So dito tayo pansamantalang nagtatapos. Ipagpapatuloy natin ang ating pag-aaral tungkol sa napakahalagang topic na ito. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.